Nadali, nadali. Nadali, nadali. Ooh, nadali. Oh, come on, come on.
Po sa inyo lahat. God bless ulit mga kadiskarte. See you next vlog. Bye bye.
Huli ka. <laughs> Huli ka. Huli ka. Akala mo makakatakas ka. Hindi. O, di ba? Kisay ka ngayon. Hmm. Ko, sumabit na. Patay. Ko, lagot. Sima naman tayong dala. Hmm. Wala na. Wala na. Patid na po. May sima naman tayong dala eh. Sayang. Dalawa na. Marami dito. Kaso baka puro sabit na naman. Madisgrasya pa yung ating sima na naman. Pero kung malaki, walang problema. Baka common ulit ito. Common nga. Common nga. Kaya lang kailangan mapuruhan natin. Delikado.
Marami dito. Ang problema, mahirap pong kuhanin. Puro siit eh. Ayun o, nakita ko na oh. Roho po. Ito ko. Common to eh. Ito malaki. Baka mapuruhan ko to. Kaloob. Lalaki. Ang problema, mahirap banatan. No. Laki yan. Madali ko sana. Nadali, nadali. Nadali, nadali. Ooh, nadali. Oh. Come on, come on. Pero medyo alanganin pa. Hindi kagaya nung nadali natin kanina. <laughs> Thank you, Lord. <laughs> Yan po ang para sa akin. Parang hindi kalakihan. Oh. Hindi ba hindi kalakihan? Mahalaga, tinamaan. Hindi natin nahangarin na yung masyadong malaki kamukha kanina. At uh, gold pa yon. Ito nasa isang kilo na rin naman po. Mahigit. <laughs> Marami pa po sila kakasama. Pero hindi na natin hahangarin silang lahat. Dahil puro siit. Thank you, nagkaloob.
Ah, diba? May blessing tayo. Nandito na naman ang ating target. Diba? Diyan ka lang. Lalayo na naman yan. Doon tayo sa sub uli. Uy, apat. Dito. Napakarami, puro ano, silver. Mga inakay. Inakay po silver oh. Dami. Hmm, dami po. Inakay lang eh. Dami. Sige. Mangkilig ka at manginain. Bahala sa'yo, come on. Come on, come on, come on. Meron, meron, meron.
Pakita ka na. Dami oh, liliit. Ito may malaki dito eh. Baka bigay pa sa atin yung Lord. Pakita mo lang ang uso mo. Okay, laki. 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 Sige. Di ko alam kung raw common. Sana ko raw common uli. <laughs> Uh, swerte. Ay, roho. Kala ko common. Pero malaki. Lord. Huling binayaan. Ang blessing. Thank you po. Laki oh. One and a half. Hmm. Okay. Ang dami natin blessing. Sa dalag pa lang, sulit na tayo. Dito pa. Thank you, Lord. Hmm. Pinakamalaki. Puro putol kasi mahirap alisin. Hmm, diyan ka lang muna. Pag wala na, balik na tayo. Swerte na tayo. Dami natin blessing.
Dami. Makakaya pa to. No, meron. Dami po, lalaki. Nagagalawan po. Parang isang putukan lang to. Mga kalahating kilo pa lang po eh. Pwede na siguro to. Pwede na siguro yan. Binanatan ko na eh. Baka na double pa. Ah, double nga. <laughs> Thank you. Buti dumouble naman. Kaso tatanggal to.
Double naman. Di baling medyo alanganin. Okay. Ah. Hindi po. Kalahating kilo po. Mas malaki ito. Sa mahigit three fourth. Mahigit one fourth pala. Pwede na. Thank you. Thank you Lord. Ang dami natin blessing. Okay. Pwede tayo bumalik. Sa dami natin nakuha eh. Ayos na yan. Ay, swerte. Swerte talaga tayo. Dahil blessing naman tayo kay Lord. Hindi lang isa, kundi marami. <laughs> Uy, salamat po. Okay. So ay mga kadiskarte oh. Ayaw pa ba natin to? Dalawang tuhog. Uy, swerte. <laughs> Tapos may isip, malaki pa tayong dalag. Uy, salamat. At uh, okay na siguro yan. Balikan na lang natin ito sa susunod. Sigurado marami pa dito yan.
Ay, ganda oh. Balikan natin to. Hanggang wala pa pong ulan. Pagka pumatak na po yung ulan, yari tayo, wala na. Kasi may bagyo po ngayon. So pwede na siguro yung paalam na tayo. So ay mga kadiskarte, sulit na sulit po ang ating paghahanap pa rin ng spot. So akala natin dalag lang ating mahuhuli, pero marami pa pala yun oh. Ayan. two, three, four, five, six, seven. seven pa yung nadagdag sa ating huli. Pagandang blessing. Ang laki na po ng isang ano, nasa isa't kalahati po ito. Tapos ito nasa uh, mahigit po isang kilo to sigurado oh. Hmm, hindi po natin masakmal oh. Nasa one and kulang one and one fourth yan. Tapos yung dalag pa natin nasa mahigit isang kilo rin. At uh, sayang nga lang yung nakawala natin. Nasa dalawang kilo na yun yung kumo na yun. Laki. Kulay gold. At uh, hindi lang pinagkalob sa atin. Tatanggal. Bali dalawa po. Yung isa pang rohong pinatid natin. Dahil nakasabit po sa kawayan. Tayo naman natin lumusong. Dahil alanganin lang naman. So ayan. Sulit na sulit po ang ating lakad na naman ngayong araw na to kahit may bagyo. At uh, maganda pa yung panahon, no. Hindi, wala pa po yun, pero may lulam na po sa bandang Arayat. At uh, signal number one na kasi tayo ngayon. So kahit na signal number one, mayroon pa rin tayo na blessing. May pang-ulam tayo. At may panbenta pa kung sakali. So ayan, at uh, maraming maraming salamat sa lahat ng viewers at subscriber ko na wala pong sawa sumusuporta. Thank you very much po sa inyo lahat. God bless you mga kadiskarte. See you.
Dalag, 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 dalag. Laki po nito. Dalag, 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 dalag. May nagpahabol pa, malaking dalag. Oh. Naku, natanggal. Ba't natanggal? Laki po ng dalag. Ano pa naman yung dalag na yun? Ba't natanggal? Hindi ko napuruhan, laki. Oo naman. Pakalaking dalag po nun. Hindi ko napuruhan. Sayang oh. Huli na sana. Tanggal pa oh. Ako naman. Laking dalag eh. Sayang naman dalag na yun. Hindi ko napuruhan. Nagpahabol pa sana.
Kusayang. Baka umangat pa. Pakalaki po niya. Ano? Yun. Naku. Mabalintuad na po siya. Tinamaan natin yung ulo. Janitor po ito eh. Yun dun. Dalag po yun na malaki. Sayang. Di pa natin napuruan natanggal. Nakuha, natanggal pa. Pero nangingisay na, mahina na po siya. Sayang. Huli ka. <laughs> Huli ka. Huli ka. Akala mo makakatakas ka. Hindi. O, di ba? Kisay ka ngayon. O, di ba? Yari. <laughs> Yari ka. Laki pa naman eh. <laughs> Napuruhan natin. Kanina hindi ka napuruhan eh. Ngayon yari ka. Laki. <laughs> Yari ka ngayon. Oh. <laughs> Tanggal ngayon ang iyong ano, oh, laki. Hmm. Yari ka. <laughs> Di pala, mas malaki yung una natin, mataba lang to. Lumuwa yung mga mata oh. Laki ng tiyan, ano kaya nakain ito? Natanaw anong kita eh. Ano kaya kinain ito? Hmm. Thank you. Woo, daming blessing. Pahabol pandalag. Dalag yung una, dalag din yung huli. Swerte nga naman. Pag kumapit.
Laki niya. Ah. <laughs> Ang swerte na naman pagka kumapit. Oh. <laughs> Pagka kumapit ang swerte. Talagang sa'yo. So ayan mga kadiskarte, sulit na sulit. Swerteng swerte tayo. Ayan. Pakagdami nating huli oh. Pakaganda, lalaki. Hmm. Hmm. Ayos. Nadagdagan pa ang ating huli. Tayo yung nagmamaalam na eh. Meron pa pala sa ating likuran na dalag. <laughs> Ayan, nahuli tuloy uli siya. At uh, akala natin tuluyan siya mga kawala. Pero buti na lang napuruan natin at kikisay-kisay dun siya sa bandang gitna. Pinutukan uli natin, nadali natin. So ayan at uh, ayan, pwede tayong umuwi talaga ngayon. Napakadami nating blessing. May isa pa tayong dalag dun sa ating lalagyan. Ay nako, say, thank you. Ayan, tara, dun tayo. Lagay natin sa lalagyan natin para di mabilasa. Buhay na buhay pa lahat. Ay, thank you po sa inyo lahat mga viewers. Salamat po marami. Diskarte. Yan. Thank you. Dami nating blessing. Meron tayong buhay pandalag oh. Buhay na buhay pa. Paibabo ko na lang to. Ito ang pailalim natin. Itong malalaki. Pailalim natin. Diba? Swerte. Dami. Huh, puno po ang cooler. Diba? Dahil buhay pa yung dalag natin. Dito na lang natin to. Ayan. Sulit. <laughs> Sa labas ka na lang pala uli. Uy, salamat. Daming blessing. Thank you, Lord.